Sa panahong ito, kung may magbibigay ng mana ng buhay sa buong sangkatauhan, sa pamamagitan ng tinapay at alak ng Paskwa, sino siya?
주시는 이가 계신다면 그는 곧 누구라는 뜻입니까?
Sino ang nagbigay ng mana sa mga Israelita sa panahon ng Lumang Tipan? Iyon ay ang Diyos. Sa Revelation chapter 2, sinabi ng Diyos, "Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong mana." Sa huli, kahit sa panahong ito, tanging ang Diyos ang makakapagbigay sa atin ng mana. Sa pakikipag-usap ni Jesus sa mga Hudyo, tinanong nila si Jesus ng, "Ano ngayon ang himala na iyong ginagawa na aming makikita, upang sumampalataya kami sa iyo? Ano ang iyong ginagawa? Ang aming mga ninuno ay kumain ng mana sa ilang." Sinabi sa kanila ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Ibibigay ko sa inyo ang tinapay ng buhay." Ano ang ibig niyang sabihin sa pagsasabi nito? Kahit na hindi niya tahasang ginamit ang salitang Diyos, dapat na nakilala nila na siya ang Diyos. Gayunman, sinabi nilang, mahirap ang pananalitang ito. Maraming tao ang tumalikod at hindi na sumunod sa kanya. Sa buong panahon ng kadiliman, ano ang nangyari sa mana na ito, ang katotohanan ng Paskwa ng Bagong Tipan? Nakatago ito. Sumailalim ito sa mahabang paglalakbay ng 1,600 taon nang walang sinumang makahanap, makapagpahayag, o makapagdiwang nito. Dahil dito, nilalarawan ito sa Isaiah chapter 25 bilang nilumang alak. Sa aklat ng Revelation, nilalarawan ito bilang nakatagong mana. Sino siya na nagbibigay sa atin ng mana ito? Kung darating ang Diyos at bibigyan tayo ng mana, dapat nating agad na makilala na, ay ito ang Diyos. Sa panahong ito, sinasabi na maraming relihiyosong pinuno. Gayunman, alinsunod sa propesiya ng Biblia, sino siya na nagbibigay sa sangkatauhan ng tinapay at alak ng Paskwa sa panahong ito? Sino ang nagsasagawa ng gawaing ito? Pag nakita natin ang kanyang gawain, dapat natin siyang makilala agad. Kahit na natutupad na ang mga propesiya sa mismong harap ng kanilang mga mata, hindi naunawaan ng mga Hudyo ang mga propesiyang ito. Nang sumakay si Jesus sa isang asno papasok sa Jerusalem, maraming tao ang pumunta sa unahan para makita siya. Tinanggal nila ang kanilang mga balabal at nilatag ang mga ito sa daan, sumisigaw "Hosanna! Mapalad ang dumarating sa pangalan ni David." Ang awit ng papuri ay pinuno ang buong lungsod ng Jerusalem ng labis na kagalakan. Sa kabila ng malalakas na sigaw ng papuri sa Diyos, hindi kinilala ng mga Hudyo ang kaganapang ito bilang bahagi ng propesiya.
Sa halip, hiniling nila kay Jesus na pigilan ang mga tao sa pagsabi ng papuri at sa pagsigaw sa galak para sa Kanya.
그리고는 그들의 하는 얘기가 제발 당신을 찬양하고 환호하는 저 소리를 멈췄으면 좋겠다 라고 하니까 예수님께서 뭐라고 했습니까?
Sa panahong yon, ano ang isinagot ni Jesus? Kung tatahimik ang mga taong ito at hindi sisigaw, ano ang sisigaw?
이 사람들이 잠잠하고 외치지 않는다면 누가 소리 지른다고요? 돌들이 다 소리를 지르게 될 것이다 말이에요.
Sinabi niyang, ang mga bato'y sisigaw.
여러분, 예언이 이렇게 이루어지고 있는 매 순간순간 속에서도 많은 사람들은 그냥 어떤 일상적인 생각을 합니다.
Mga kapatid, kahit habang natutupad ang mga propesiya, maraming tao ang gumagawa lang ng kanilang pang-araw-araw na buhay, nang may pangkaraniwang pag-iisip. Sinasabi na ang Diyos mismo ang darating, para tuparin ang isang bahagi ng propesiya, sa Zechariah chapter 9.
그 스가랴 9장에 나오는 예언의 한 부분을 지금 하나님께서 오셔서 이루신다고 했는데 저 나귀를 타시는 저분이 누구신가 말이죠.
Gayunman, tinanong nilang, sino siya na nakasakay sa isang asno?
초림 때만 예수님께서 당신의 살과 피를 먹고 마신 사람을 영생 주시겠다고 약속한 것이 아니라 마지막 때에도 동일한 방법으로 살리시는데 그 떡과 포도주를 주는 이가 바로 누구인 줄 알라고요?
Hindi lang ipinangako ni Jesus ang buhay na walang hanggan sa mga kumakain ng kanyang laman at umiinom ng kanyang dugo sa kanyang unang pagdating, kundi bubuhayin din niya sila sa mga huling araw sa parehong paraan. Kung gayon, sino siya na nagbibigay sa atin ng tinapay at alak?
바로 나인 줄 알라고.
Ang ibig niyang sabihin ay, dapat niyong makilala na, ako ito.
하나님인 줄 알라고 말이죠.
Unawain niyo na ako ang Diyos.
아무도 그 일을 할 사람이 없단 말이에요.
Walang sino man ang makakagawa ng gawaing ito.
하나님께서 하시는 역할로 되어 있는데 엉뚱한 딴 사람이 와서 그 역할을 하게 된다면 안 되죠.
Kung ang isang tungkulin na nakatakdang gampanan ng Diyos ay gampanan ng maling tao, hindi ito magiging tama.
성경 66권에 예수님의 행적이 이처럼 유월절의 행적이 자세히 기록되어 있는데도 유월절 지키는 교회가 없다는 건 놀라운 일 아닙니까?
Kahit na ang mga gawa ni Jesus tungkol sa Paskwa ay detalyadong nakarecord sa lahat ng 66 na aklat ng Biblia, hindi ba nakagugulat na walang simbahang nagdiriwang ng Paskwa? Kahit na ipinapakita at itinuturo ng Diyos sa kanila ang lahat ng bagay,
다 보여주시고 알려주시고 하셨는데도 불구하고 오늘날 많은 성경학자들이나 종교계 지도자들이 그 일을 그렇게 중요하게 여기지 않는 데에는 이유가 있죠.
may dahilan kung bakit hindi ito tinuturing na mahalaga ng maraming iskolar ng Biblia at ng mga relihiyosong pinuno ngayon.
그 역할이 자신들의 역할이 아니기 때문입니다.
Ito ay dahil hindi sa kanila ang tungkuling ito. Ito ay isang tungkulin na magagampanan tanging ng Diyos sa pagdating niya.
하나님께서 오셔야만 주실 수 있는 하나님의 몫이죠. 그래서 하나님께서 이기는 그에게는 내가 감추었던 만나를 주고 새 이름을 그들 위해 허락하시겠다고 이렇게 말씀을 주셨습니다.
Kaya sinabi rin ng Diyos na, ang magtagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong mana at siya'y bibigyan ko ng bagong pangalan.
감추었던 만나만 주는 것이 아니라 만나를 올바르게 이해하고 받아들인 사람은 하나님께서 이 땅에 오실 때 사용하셨던 그 이름이 아닌 새 이름을 그들에게 다 허락하시겠다고 이렇게 약속을 주셨습니다.
Nangako ang Diyos na hindi lang ang nakatagong mana ang ibibigay niya sa kanila, kundi sa mga nakakaunawa ng wasto at tumatanggap ng mana. Ipinangako rin niya na ibibigay ang bagong pangalan na naiiba sa pangalang ginamit niya, nang pumalo pa siya sa unang pagkakataon. Ito ay ang bagong pangalan ni Jesus, hindi ang pangalang Jesus.
예수라는 이름이 아닌 예수님의 새로운 이름이죠. 그럼 예수님의 새로운 이름은 만나를 가지고 오신 그분의 이름입니다.
Kung gayon, ang bagong pangalan ni Jesus ay ang pangalan ng nagdadala ng mana. Hindi ba't siya si Kristo Ahnsahnghong?
그가 곧 바로 그리스도 Ahnsahnghong님 아니십니까? 우리에게 유월절 새 언약의 진리를 선포해 주시고 생명의 만나를 허락해 주신 그 아버지 Ahnsahnghong님.
Ipinahayag sa atin ni Amang Ahnsahnghong ang katotohanan ng Pasko ng Bagong Tipan, at pinagkalooban tayo ng mana ng buhay.
하나님의 모든 행적은 성경의 예언 속에 다 담겨 있습니다.
Ang lahat ng gawa ng Diyos ay nakapaloob sa mga propesiya ng Biblia. Gaya ng sinabi ng Diyos na, iyon ang nagpapatotoo tungkol sa akin.
이 성경이 내게 대하여 증거하는 것이라고 하신 말씀과 같이 성경을 통해서 아버지를 더욱더 이해하시고 온전한 믿음 가운데 나아가는 여러분과 제가 꼭 되시길 부탁드리겠습니다.
Umaasa ako na kayo at ako ay higit na mauunawaan si Ama sa pamamagitan ng Biblia, at lalago sa perpektong pananampalataya.